Gibati na sa mga residente sa Purok 11A Barangay Fatima, ang kalipay human nag-agas na ang tubig sa ilang mga gripo. Kini human, nagpadangat og reklamo ang pipila ka konsumante, gumikan walay agas ang ilang gripo sa katapusan nga semana sa bulan sa Abril sa kasamtangan nga tuig. Gipakita pa sa mga residente sa Brigada News Team nga nag-aagas na ang ilang gripo. Okay naman. Uh, um, oh, siguro pod nga naingon ato. Wala lang mo kay balo. Wala mi kay balo kay magmeeting mi ana kada isa kusug ka tuig December. Kusog jud ka kanang gabi i. Mm -hmm. kay, min minus na siguro pud mag gamit mo nang kusog ang gabi i. O ug adlaw na aman pero hinayinay ra jud. Okay. So at least na mo mahot to tubig ron. Adili na. Okay ra man sir. Na okay na. Mm -mm. So katong yagi mga semana sa tungod sa El Nino ba, naghinay ba. Dili man kami tanan man. Okay naman so, wala sir. Wala na may reklamo. Wala na. Ang plumber sa tubigan, nga mo'y unang nagpaklaro sa inungdan, nganong nawala ang ilang supply sa tubig, nagatagusab o katikaran, nga maayo na ang guba sa ilang makina sa tubigan. Mao nga doon na naisulod ang ilang tanki, nga mo'y nagasupply sa ilang 200 ka mga konsumante. Kasulban naman to, ay giyadoan gi, gi man to sa si Tegi Pangitag Pisa. Mm. Wala so, na to. Pero ingon, wala dayon ingon nga naayo dayon. Mm. Laptang pag mga pagkaugma siguro kay naglisod po siguro Pangitag Pisa. Kadugay rin ang taod. Nanghilom no, okay, lang, na sila. In the heart of changing lives, kini si Brigadaver Jason, Brigada News.